Saan ba yun?
Bes!
Ang ina, nakatingin ka pa sa babae. Sino yan?
Hindi, Bes!
Ay!
Bes!
Jampol!
Bes! Cheesecake!
Uy, ate, ate. Ano yan? Anong ginagawa niyo?
Felicia, si Cheesecake, best friend ko. Cheesecake, si Felicia,
Hi!
Bakit?
girlfriend ko. Kamusta ka?
Uy, uy!
Kamusta?
Uy!
Kababata ko to.
Kamusta na?
Okay lang, okay lang. Ito yung si Felicia, girlfriend ko.
Uy, wag mo hawakan, ate. Girlfriend, oh.
Hindi, childhood.
Boyfriend.
Ay, kala ko ano mo, tita mo.
Ha?
Tita? Huwag akong tita?
Hindi.
Putang ina ka.
Sorry. Busy na kasi ako.
Girlfriend, oh.
Busy? Ay, kakauwi mo lang galing States.
Tapos best friend.
Oo.
Uy! Sabi tawag.
Sama ka na lang sa amin. Gusto mo tayong dalawa na lang.
Uy!
Ah, sige.
Uy! Dalawa tayo, uy! Ikaw, umuwi ka. Putang ina mo. Inaagaw mo sa akin boyfriend ko. Boyfriend ko to, oh.
Ay, hindi ko siya inaagaw. BFF ko siya ng high school.
BFF sila nung boy. Uy, ikaw halika dito.
Hindi.
Hindi ka. Hindi ka, putang.
B, B, B.
Ano ba ito, Jampol?
B, huwag ka naman. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ang ina mo!
Huy, huwag ka naman masyadong agresibo, B. Galing States yan. Ano, mapera yan.
Hindi niya nga. Ang ina mo.
Wala kang boyfriend?
Wala kang pakialam sa relationship namin dalawa.
Lalait.
Bakit? Best friend ka lang, ako ang asawa.
Oh, B. B, B, B.
Kaya nga dito. Huwag ka maingay, OA ka. Alam mo yung jogging? Ay, buti nakarating tayo dito sa waiting shed ng init sa labas, jampol.
Kaya nga, ang arte mo kasi, dapat sa bahay na lang tayo nag-date. Ganun lang din naman.
Yung puro ka na naman cellphone. Yan na naman yung inuugali mo, puro ka cellphone pag nasa labas tayo.
Eh kasi baka may makakita na iba eh.
Hindi ka makapag-focus sa akin. Putang ina mo ka.
Nakakaya naman, baka sabihin may hawak kong ano, alaga.
Ano?
Wala.
Mukha ba akong pet? Ano ako si Waba Pet?
Tara na, uwi na tayo. Anong oras na? Gabi na rin, oh.
Hindi, dito muna tayo. Hintayin na muna natin yung bus. Ay, naku, inaantay. Saan ba yun?
Bes!
Ang ina, nakatingin ka pa sa babae. Sino yan?
Hindi, Bes!
Ay!
Bes!
Jampol!
Bes! Cheesecake!
Uy, ate, ate. Ano yan? Anong ginagawa niyo?
Ah, ako magpapakilala. Felicia, si Cheesecake, best friend ko. Cheesecake, si Felicia,
Hi!
Bakit?
girlfriend ko. Kamusta ka?
Uy, uy!
Kamusta?
Uy!
Oh.
Lumapit ka nga dito. Ano pangalan mo, Cheesecake?
Yes, Cheesecake. Hello, Felicia.
Cheesecake, Cheesecake, hindi, dito ka, dito ka. Ang baho rin ng buhok mo, ha. <laughs> Hindi ka rin basta-basta. Ah, ito be, ipapakilala ko siya sa'yo. Kababata ko to.
Kamusta na?
Okay lang, okay lang. Ito yung si Felicia, girlfriend ko.
Uy, wag mo hawakan, ate. Girlfriend, oh.
Hindi, childhood.
Boyfriend.
Ay, kala ko ano mo, tita mo.
Ha?
Tita? Huwag akong tita?
Hindi.
Putang ina ka.
Sorry.
Hindi, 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 ganito na lang.
Ang basta babig na ito, andiyan pa lang bastos, ha?
Dito. Kamusta? Kamusta ka?
Ano?
Kamusta ka? Namiss ka ni mama eh. Hindi ka na bumibisita sa amin eh.
Hindi, busy na kasi ako.
Girlfriend, oh.
Busy? Ay, kakauwi mo lang galing States.
Tapos best friend.
Oo.
Uy! Lumapit ka nga dito, layo mo sa frame, putang ina.
B, B. B, pag ikaw naman kay Aton, hindi kita ginaganyan eh. Respeto na lang sa best friend ko.
Oh, hindi. Please, hey.
Jampol, mapanakit siya.
Oh, hindi. Ganto, ganto.
Hindi, please lang, ha, Cheesecake, ha? Bitawag.
Sama ka na lang sa amin. Gusto mo tayong dalawa na lang.
Uy, uy.
Ah, sige.
Dalawa tayo, uy. Ikaw, umuwi ka. Putang ina mo. Inaagaw mo sa akin boyfriend ko. Boyfriend ko to, oh.
Ay, hindi ko siya inaagaw. Kaibigan ko siya.
Ah, ayan, ipaliwanag mo kung ano talaga tayong dalawa.
Ay, best friend ko siya na BFF ko siya ng high school.
BFF sila nung bata. Hoy, ikaw halika dito.
Hindi, be. Ganito kasi yan. Yung
Hindi ako muna. Stoy. Huwag kang... Oh, lamig mo.
Papaliwanag ko nga sa'yo eh. Yung mama niya, tsaka mama ko, mag-best friend.
Yes.
So, yung pinanganak siya, sabay kami.
Sabay kayo.
Sabay kasi na ospital yung mama at mama namin.
Ibig sabihin, sabay kayo maligo nung bata kayo.
Oo, dati.
Sabay kayong...
Lahat.
Sino?
Lahat, lahat, lahat.
Ibig sabihin yung bahay, yung yung nagbabahay-bahayan?
Siya yung kinikwento ko sa'yo, na taga-state.
Ikaw yung daddy.
Oo, nanay ako. Ay, tatay ako, nanay siya.
Yes.
Hindi ka. Hindi ka, puta.
B, B, B.
Ano ba ito, Jampol?
B, huwag ka naman. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Ang ina mo.
Uy, huwag ka naman masyadong agresibo, B. Galing States yan. Ano, mapera yan.
Pero,
Oo, tsaka, ano ka naman, respeto lang. Respeto lang. Ano, gusto mo, ano, dito ka, dito ka. Sama na lang natin siya.
Saan kayo pupunta?
Sama. May pera ako, Jampol. Bitawan niyo yung kamay niyo. Oh, nandun yung dalawa.
Basta na, hindi na kita.
Kung ano, wala ka ba?
Ibigay niya eh. Ina mo.
Wala kang boyfriend? Wala kang kahit ano, wala kang ano.
Single ako.
Single ka?
Oo.
<laughs> Wow, sarap. Sarap. Hindi, ito kasi si Felicia, matagal na kami. Ito, ikikwento ko naman sa'yo. Nakilala ko to. Ano to eh, nakilala ko lang.
Oo. Bakit?
Ano siya eh, parang nasa...
Bakit? May akal ka? Sa pagkakakilala namin?
Hindi, wala pa, wala pa, wala pa, be.
Ina mo!
Ano siya, parang nasa ano lang. Nasa mga dayamihan doon, nakilala ko siya. Sabi ko, uy, tulungan ko kaya itong babaeng to. Ayun, ginawa ko.
Jampol, ba't ka naman pumili ng ganyan? Ganyang itsura?
Bakit? Maganda ka? Uy, mukha kang aso, no? Ang baho mo, girl. Huwag mo akong inaano.
Hindi, hindi naman kita inilalait.
Wala kang pakialam sa relationship namin dalawa. Bakit? Best friend ka lang, ako ang asawa.
Oh, be. Be, be, be.
Ano ba siya?
Hindi.
Anong be? Anong be, be, be? Puta, malandi ka. Huwag kayong maglandian.
Pumayat ka!
Nag-ano ako, nag-exercise.
Nag-exercise ka? Ako rin, nag-exercise ako. Gusto mo minsan jogging tayo.
Oh, tara! Kailangan ko ng ano, ng kaba.
Ililibre din kita.
Ay, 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 ay. Ay, lapit ka nga dito. Huwag ka maingay, OA ka.
Aray! Ah!
Alam mo yung jogging? Baka ganyan eh. Ganyan eh.
Hindi, be. Minsan lang naman kasi yan dito. Tsaka kakauwi lang yan galing state. Oh. Pagbigyan mo naman, pag ikaw nga kay Atan, gigil na gigil ko pa. Tara dito, tara dito. Ang sarap.
Namiss kita.
<laughs> Mamaya.
Parang wala ako sa harapan, no?
Mamaya.
Bulag-bulaga na lang, no?
Mamaya, sabi ko ma.
Parang hindi, nasa likod.
Ay, be, may papaliwanag.
Oh.
Pwede siya mag-sleep over kasi namimiss rin siya ni mama sa amin.
Ah, bibisita ako.
Pero walang mangyayari sa inyong dalawa.
Wala!
Ah,
Wala, wala, be.
We, promise?
Hindi, ganito na lang. May dala ka bang car? O sige, ikaw na lang mag-antay ng bus dito.
meron.
O sige.
Tapos tayo ng dalawa.
Sige na, ingat kayo. Pero bakit sleep over silang dalawa? Silang dalawa!